Oh. Ayan, naputol na audio jack. Ayan, makikita nyo, putol yung ating female na audio jack. Hindi pala female, male. Male socket to. Uh, ngayon, naputol siya, naiwan dito sa loob. So, pagka ganyan, uh, mahirap yan matanggal. So, kapag diniinan mo, lalong papasok sa loob. Ngayon, ay tuturo ko sa inyo kung paano siya tatanggalin gamit ang lighter tsaka itong uh, panungkit na ito. So, gumamit kayo kahit karayom pwede. So, mas maganda yung ganito, yung pantahi sa sapatos, basta maliit lang. Pangganchilyo, no? Uh, initin nyo lang, gaya nito. Hmm. Initin nyo. Kailangan na uh, mainit talaga siya. Ayan. Mainit na. So, itutusok na natin dito sa naiwan. Hanggang sa bumaon siya. Yan. So, okay na. Antayin lang lumamig. So, pag lamig, saka natin huhugutin. So, yan, pwede na siguro. Malamig-lamig na. Yan. O, yun. Ito na yung kaputol ng audio jack. So, ganun lang ang gagawin nyo guys. Sana nakatulong sa inyo ang video ito. Ayan.